Muling inalala ni Marco Sison ang mga panahong na-trauma siya nang sinubukan niyang pasukin ang pelikula. Ayon kay Marco, nakasama siya sa pelikulang Beautiful Girl na pinagbidahan ni Gretchen Barretto noong 1990. Sa nasabing pelikula umano ay mayroon silang kissing scene ni Gretchen na hanggang ngayon ay hindi pa niya napapanood. Ayon sa singer, hindi raw siya sanay sa ganoong eksena kaya't hindi niya pinanood, bagamat napanood niya raw ang pelikula, pero pagdating sa ganoong eksena ay hindi na niya ito pinanood. Medyo bold daw kasi ang trend noong araw, tapos sa Seiko Films pa siya naging contract star na kilalang gumagawa ng mga pito-pito movie at lahat ay sexy films. Pagkatapos umano na nasabing pelikula ay nagkaroon siya ng concert at nang i-introduce daw siya ay sinabi ng voice-over na, "Now, ladies and gentlemen, the next performer is a singer turned bold actor." Nang marinig niya raw ang introduction sa kanya ay talagang sumama ang kanyang loob, kaya't nagdesisyon siya na hindi na siya mag-aartista at mag-focus na lang siya sa pagkanta. Sinabi pa ni Marco na hindi niya kayang panindigan ang pagpapasexy, kaya't noong last offer daw sa kanya na pelikulang Sumayaw Ka Salome ay hindi na talaga niya tinanggap. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.